So ayan mga idol, mayong gabi sa inyo no. Ang atong oras karon alas dose gyud. Nagyapon mi diri sa balik mi diri sa ano, Bahura na uyon. Kauban na ako karon si Dodoyay ang nagpagbabalik. Si Boy Maoy. Og si Dodong ready na. So, tara. Woo! Samahan niyo kami idol. Lord, ikaw na bahala.
So ayan mga idol, naumagahan talaga tayo mga idol, no. Salamat sa mga biyaya na kinaloob ng Diyos sa atin at yung inilayo tayo sa disgrasya mga idol. Ano? Ready ready na kami para pabiyahe sa Hinatuan, no, para i-deliver yung mga isda namin. At ipapakita namin mamaya, no, yung mga huli namin. Uh, ito, yan, no. Uh, isang box mga idol sa isang gabi, tatlo bali kami dyan. So maraming salamat talaga sa Diyos, no, dahil uh, hindi niya kami pinababayaan. Talagang ginabayan niya kami hanggang sa makauwi kami sa aming pamilya, no. So maraming maraming salamat talaga sa inyo. At dito nga mga idol, no, andito na kami sa Hinatuan para mag-deliver namin mga isda, no. Yan. At ito na yung huli namin, no. Ah, yan yung kang Duduyay. So kasunod dyan kang Dudong. Yan mga idol, oh. Yun.
At siyempre, ito yung huli ko mga idol. So ayan mga idol, ito na yung huli natin, no. May mga surahan tayo dyan, samaral. At salamat dahil uh, napadami yung huli natin, no. Tamang-tama rin. Uh, opening ng klase ng mga bata, may pambaon na sila, pambili ng gamit, bigas, gatas, at ayan mga idol. So salamat talaga sa inyo ano, sa walang sawa ninyong suporta sa akin. So sana po ay paki uh, share ng mga video natin, no, para naman uh, maikalat pa yung ating page mga idol sa adventure natin sa dagat. At dito nga no, may nakilala tayong mga bagong kaibigan natin.
Hmm?
Sa kilo three hundred.
Pukot.
Oh, pukot lang.
Diretso buntag.
Salamat ha. Oh. At dito pa mga idol, no, may nakilala pa tayo mga kaibigan natin at mga supporters natin, no, na kagaya ko mga espero. So ayan, no. Nakakala ko nga balot or ice candy yung binibenta nila, pero ang laman niyan pala mga isda mga idol. Ayan, no. Ang gagaling nila mga idol. Ang gagaling nila mamana mga idol, no. Napakadami isda din nila, ayan, no. Yun. So solve talaga mga idol, no. Basta magkugi lang, talagang may mahuhuli talaga. So shout out sa iyo mga ka-espero, no. At salamat sa biyaya ng dagat. At may mga mahuli tayong isda. So salamat din sa inyong mga suporta sa akin, no. Ayan, no. Wow, talagang buhay na buhay pa mga idol kasi umaga na kadalasan nakauwi. So ayan, no. Ang pupogi. Yan, no. Yun, naka-smile lahat yan. Kahit pagod, smile lang tayo mga idol.